Hindi labag sa batas ang pagsuko kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa ICC. Paliwanag ni dating Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio, may batas ang Pilipinas hinggil dito bago pa man tayo maging miyembro ng ICC. Si Ephraim Gaitos ng Radyo Pilipinas para sa Balitang Pambansa.
Kung si dating Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio ang tatanungin, wala nang pag-asa na maibalik si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Pilipinas. Ito ay kahit ipag-utos ng Supreme Court sa pamahalaan na ibalik sa bansa si Duterte. Sa panayam ng Radyo Pilipinas, pinaliwanag ni Carpio na nasa jurisdiksyon na kasi ng International Criminal Court o ICC ang dating Pangulo. At dahil humingi ng tulong ang ICC sa Interpol, may obligasyon tayong tumulong sa pag-aresto sa mga pugante o pinaghahanap na individual. Giit pa ni Carpio, hindi labag sa batas ang pagsuko sa dating Pangulo sa ICC dahil may ipinasang batas hinggil dito noong 2009 kung saan pinahihintulutan ang pagpapadala sa mga akusado sa International Court.
Sa ito ng Congress natin, no? Pinirmahan ito ni President Arroyo. We can also decide under Philippine law na itong mga ganito for more efficiency because takot nga ang mga witnesses magsalita dito eh, pinapatay eh. So that's why the discretion is given to the relevant Philippine authorities.